Good morning, mga Lods! Ayan. Ito na yung, so jogging tayo pero nadaanan natin dito sa Masantol. Pampanga East, local ng Masantol, yung kanilang kapilya, Iglesia ni Cristo, medyo baha. Meron na rin baha. Oh. Baha siya. Pero nakakapasok naman, nakakapagsamba naman sila. Mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Ayos naman yung simbahan nila sa loob. Kahit na baha. Sobra rito talaga yung baha sa Masantol, Pampanga. Buong Pampanga ang binaha. Ayun. So, jogging muna tayo. Shout out sa lahat. Mga star sender, maraming salamat. So, jogging tayo muna. Oh. Ito may mga bahay naman na maayos. Dito wala na baha. Pero nung last na ano, Egay, nabaha rin dito. Gantuhod. Pero buong Pampanga naman yan.